In this video guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng isang malaking chicken coop para yung ating mga alagang manok safety nating maalagaan araw-gabi. Tara, samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video. Simulan natin. Hello everyone! Sa video na to, tuturuan ko kayo sa paggawa ng isang malaking chicken coop. Ngayon kasi, naluma na yung ating kulungan na una. Idudugtong natin itong malaking chicken coop para maalagaan natin ng maayos yung ating mga manok. Sa kadahilanan dito sa farm, maraming gumagalang malalaking aso. Opo, malalaking aso. Ilang pirasong manok na ang nadali sa atin, siguro mga nasa labinlima na. Kaya ngayon, gagawa na tayo ng isang malaking kulungan para dito natin sila alagaan sama-sama silang lahat. Samahan niyo po ako, panoorin niyo hanggang dulo, hanggang sa matapos natin itong kulungan ng manok na to. Tara po! So ayun guys, kahapon nga, naitayo na natin itong mga poste at saka itong mahabang pag-itaas natin. So bali ang lapad nito guys ay la labis ng one meter. one hundred ten ang, la ang lapad nito. Tapos ito ay may taas na may taas na one meter at may haba naman ito na ten meters. So bali itong paggagawa kayo guys, lagyan nyo ng, tan ng tansi, lastay, kung ano man tawag sa inyo dyan sa lugar nyo. Ito kasi yung guide natin kung papaano kung papaano natin lalagyan ng suleras para doon sa kanyang sahig. Kasi ang gagawin natin na kulungan ng manok eh yung disahig na. Tapos itong itaas, lalagyan na natin to ng net, ng kulay green na net, yung fishing net. At yung poste nito, may haba ito na six feet, may tangkad na six feet. Ayan guys, may six feet yan. Pero yung putol ng kawayan guys, seven feet. Para yung one feet na tira, yun ang ilulubog nyo sa lupa. At yun naman kabila, itong kabilang side na to, yan yung may, tank, may taas na five feet.
So ngayon, ang gagawin na natin, matapos nating mailagay na itong mga poste, saka itong sa taas na kawayan, lalagyan na natin siya ngayon ng soleras dito sa ilalim para yung guide niya sa paglalagay ng sahig. So pagpili ng soleras guys, piliin niyo yung mga kawayan na makakapal. Yung makakapal, yung makakapal ang laman. Kasi mas matibay yon. Kasi itong soleras, dito nakasalala yung ating kahaban sa, sa, sa ilalim. Dito natin ipapatong yung kahaban. Dito rin maka, ito rin yung magiging protection natin doon sa sahig para di siya babagsak. Guys, dito sa farm, nagso-solo-solo lang tayo. Araw-araw tayo solo-solo lang dito. Kaya yung mga problema ng mga alaga natin, madali natin na mo-monitor kung ano yung mga problema na na-encounter nila sa araw-araw nilang buhay. Sobra kasing dami na ng mga malalaking aso na nakakawala sa mga kabilang farm. So, ang tinatarget nila, yung mga manok na nakagala. Yun ang kanilang pinagdidiskitahan. Eh, sayang naman yung pagod natin kung mayat maya lang nila makakain yung ating alaga. Anim na poste lang naman yan. So, bali ang mangyayari, i-hold natin yan dito sa ilalim. Pag ganyan, tapos dyan natin ipapatong yung kahaban naman sa ilalim para lalagyan natin ng sahig. So, paglalagay natin ng solera sa ilalim, banatan natin ng pako na D tres para mas matibay. Huwag natin tipirin sa tibay yung ating kulungan ng manok. Kagandahan guys, kapag meron kayong lastay, kahit kayo nag-iisa, hindi kayo mahihirapang sumipat na sumipat.
Dito naman natin ipapatong yung bilog na kawayan para yun naman ang pagpapakuan ng ating sahig. Nakuha nyo? Sundan nyo lang tong guide na to, mas madali kayong makakagawa ng chicken coop. Kahit nag-iisa lang kayo, kayang-kaya nyo to. So ayun guys, kahapon ay ayos na natin yung solera sa ilalim. Ngayon naman, nagre-ready na tayo para magsahig. So ayan, medyo nakapaglatag na rin tayo ng ilan. Ito guys, kung makikita nyo, itong mga bakante na to, yan yung ating last part na paglalagyan ng sahig. Kasi magkaiba na sukat yan kasi may babanggaan na tayong kawayan. Bale puputol ulit tayo ng panibagong putol dyan, yung pang seroho. Seroho ang tawag sa ganun. Bali itong haba nito guys, itong haba nitong uh, sahig natin is forty-seven inches. forty-seven inches to, almost four feet. Pag maglalagay kayo ng sahig yan, kailangan may kawang. Kakawang nyo, yung gaganyan nyo, ganyan. Para yung ipot ng manok, mabilis na nakakabagsak dun sa ilalim. Para hindi siya natitigilan ng ipot. Kakawang nyo ng mga half inch para mabilis makalaglag yung ipot ng manok. At pag natapos natin to, sana matapos ngayon yung pagsasahig natin para bukas dito na tayo sa itaas. Dito. Sa, sa itaas dito. Dito na tayo magpo-focus. Tapos malalagyan na natin ng lambat. Dire-diretso lang.
So ayun nga guys, mula umaga binanatan na natin itong paglalagay natin ng ano, paglalagay natin ng sahig. Nagsimula tayo kanina is alas sais ng umaga, ngayon is ten fifty-one na ng tanghali. So mapapansin nyo na ilagay na natin hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo, nalatagan na natin siya ng sahig. So ang gagawin na lang natin mamaya after lunch or maya-maya ng konti, papako na natin siya isa-isa. Medyo mahirap guys kapag nag-iisa sa paggagawa ng ganito na pansahig kasi bibiyakin mo siya, ilalatag mo siya, kailangan pare-parehas din. So ang technique dyan, huwag mong paghihiwa-hiwalayin yung, yung mga biniyak na kawayan. At automatically, one by one, ilagay mo na agad siya doon sa area na lalagyan mo para hindi siya pumapangit ang itsura kapag isinahig mo na. So ngayon, ipapako na natin to. At hopefully, pa, bago pa bumagsak ang ulan, maipako natin lahat bago humapon or bago gumabi. Para sa susunod na araw, dito na tayo sa itaas po focus. Lalagyan na natin siya ng pinakang kakapitan ng ating bubong. Kahit anong bubong lang guys, ang importante, yung alaga natin safe sa, safe sa pag-ulan. At wala tayong pinoproblema na sila ay mababasa sa loob. Ganun lang naman yun kasimple. So ayun guys, sa tulong ng Maykapal sa binigay niyang magandang panahon sa atin maghapong ito, nilagyan na natin ng sahig yung ating elevated poultry construction style. Nalagyan na po natin yan ng sahig hanggang dun sa dulo. At pwede na ho tayo mag-proceed dyan sa pang-itaas niya by tomorrow. Sa paglalagay niyan guys, lagi niyong tatandaan, lagi kayong may tansi, may, may lastay, may pisi, para hindi kayo mahirapan. At sana bukas ganun uli yung panahon, maaliwalas, mahangin, para dire-diretso lang ang ating trabaho.
Hello guys, this morning pwede na tayo maglagay nitong panggilid. Itong panggilid guys, very important ito kasi dito natin ipapako yung ating green net, yung ating lambat. Papunta dito, papunta dito sa taas. Dito, dito natin ipipix yung lambat. So kaya importante na meron tayong panggilid. Sa pagpili ng panggilid, kailangan natin yung makapal. Makapal na kawayan. At yung isang buong kawayan, pag-apatin nyo lang para mas matibay. Kasi dito natin yun ipapako, dito natin yun iipitan. So ngayon makakapaglagay na tayo, nakakuha na tayo at naka, makapag-ready na tayo ng panlagay na panggilid. Bali lahat yan, kabilaan. Tapos pag natapos natin yan, dito na tayo sa taas magpuproceed. So ayan guys, nalagyan na po natin ng pangitaas, nalagyan na rin natin ng kanyang pinakang bubong. Ang ginamit natin dyan guys ay yung plastic lang, yung plastic ng feed sa sako. Diba yung feeds na sako may plastic pa doon sa loob. So yun lang ang ginamit natin dyan. Binigyan tayo ng tropa natin doon sa kabilang farm. Yan ang ating pinagkabit-kabit na pambubong. At okay naman yan guys kasi yung ibabaw niyan lalagyan natin ng palapa ng saging. Pa, ay, ng palapa ng nyog. Pinakang pabigat niya doon sa ibabaw. O hopefully bukas makapaglagay na tayo ng lambat sa gilid. Yan guys. Ito lang yung ginamit natin dyan na plastic. Yan yung plastic na yan. Hanggang doon sa dulo. So kapag nalagyan na natin yan ng net, pwede na tayong mag-proceed naman doon sa kanilang pugad, sa kanilang pinakang pugadan. So ayun guys, good morning once again. Kahapon natapos na natin to, natapos na natin tong bubong, nalagyan na rin natin sila ng, siya ng palapa na pinakang protection sa init. So bali ngayon, magpo-proceed na tayo sa paglalagay ng lambat dito sa gilid. At meron na rin tayong lambat na panlagay. Ito yung guys, tingnan natin. Eh, in-order ko to sa online. Eh, okay naman siya. Bali, one hundred meters ito. Itong isang bundle na to. So, Ito siya guys, matang ano to, matang uno. one inch. one inch yung ano niya, butas niya. one inch yung butas. Yan, ganyan. So, before tayo maglagay ng lambat, itong taas na to, yung lahat na tatamaan, yung lahat na tatamaan ng lambat, pag ganan, pag ganyan. So, lalagyan nyo muna ng pako. Huwag nyo titipidin sa pako. Ah, yung mga pagitan, yung pagitan niya is mga isang ganun nyo lang, isang dangkal. Mga isang dangkal nyo lang. Basta wag nyo muna siyang ipipix na lubog na lubog para may adjustment kayo kung hindi tumatama doon sa sa magandang posisyon ng lambat. Ganun lang yung ang diskarte mga kaibigan, para hindi kayo mahirapan. So lahat yan, hanggang doon, lalagyan nyo yung lahat ng area. Lalagyan nyo muna ng pako. Tiyagain nyo muna lagyan ng pako. Yung pinakang terminal point nyo para doon sa paglalatag nyo ng lambat. <clears throat> So mamaya makikita nyo yan kung paano natin inilalatag yung lambat. So ayan guys, naikabit na natin. Yan, makikita nyo. So ayan, pinapakuan natin yan ng malimit lang. Yan, malimit. Malimit lang yung pako. So nailatag na natin yan hanggang dun sa dulo. Yan, nailatag na natin. So makakapa mo yan guys, makakapa mo ganyan. Kapag okay na yung tigas, yung tibay, mararamdaman mo yan sa kamay mo kung matibay na ba yung bagting o yung hatak, yung, yung banat ng lambat, mararamdaman mo yan. At makikita mo rin naman yan actual. Di katulad dito, malambot. Ibig sabihin may mga adjustment kang gagawin. Pwedeng, pwedeng dun sa taas, ihilahin mo ng konti. O kung nandun naman sa baba yung problema, pwedeng sa baba mo hilahin ng pagganon. Yan, ganyan. Pero yan, nakatemporary pa lang yan. Hanggat hindi pa okay sa kalooban mo yung ginagawa mo, may mga kulang pa, wag mo muna siyang ipipix. Mga nakasabit lang yan sa pako. Ayan o. Nakasabit lang yan. Nakasabit. Para sa ganon, meron ka pang chance nga na mabago yung hatak, yung banat ng lambat. Nailatag na natin doon hanggang dulo. So, yan lamang guys, at sana may matutunan ka dito sa video na to para kapag gumawa ka na sa sarili mo, eh, hindi hindi ka na mangangapa. Madali mo na siyang makukuha. Madali mo na siyang magagawa. Okay, at saka salamat dahil nakarating ka dito sa dulo ng ating video. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like and share para palagi tayong ma-notify ni YouTube at palagi ring ma-recommend yung ating video. So, ang channel na ito guys ay organic, hindi ito house show na channel. Ito ay eh, nagtuturo tayo ng mga kaunting kaalaman tungkol sa pagpa-farming.
Para may matulungan tayo. So yun lamang guys for this video. At salamat sa iyo. God bless and good luck.